36 years na pong nakatayo yan. Oh, bakit ngayon ginigiba? Bakit ngayon may obstruction na sinasabi? Hindi, never po dinaanan ng sasakyan yung lugar na yan. Dahil yan, right way po yan ng both side ng mga tao. Ito pong right na to, binigay po yan nung in-check, magtayo daw kami ng barangay dyan at daycare para sa mga pasli. Bakit ngayon sinasabi obstruction?
Pero ano po kayo dito? Isa po kayo, barangay?
Ah, hindi po.
Presidente lang.
Residente po kami since birth. Nandito na kami lahat.
Yes, lakay. Yes, lakay.
Nananawagan po kami sa Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Nasaan po yung justice nito? Giniba po nila yan habang yung mga bata nandun sa loob. Habang nag-aaral yung mga bata, na trauma lahat. Napakasaya ng ginawa niyo sa amin. Yung mga bata doon, nagtitilian sa takot.
Pagkahala lang, kakabay pa yung mga yan.
O, diba? Bakit pag eto na, botohan, kulang na lang. Halikan nyo lahat ng kilikili namin. Bakit pag hindi naman kasi kayo natalo dito, panalo kayo dito sa lugar na to.
Si Mang Juan! Gusto niyo lumabas si Mang Juan?
Tsaka isip-isip, nagbigay kayo para sa mga tao dito. Hindi nila binigay sa mga tao dito. Nasa bulsa nila. Kaya wag magtaka.
Ano ang hindi binigay sa mga tao, ma'am?
Alam nyo na yan.
Kanino ba galing?
Mga ayu-ayuda. Nasa bulsa nila.
Saan galing yung ayuda, ma'am?
Ay, de, sino pa? Para namang hindi ka naman pinanganak siguro ka nung panahon pa ni Magellan. Alam mo yan.
Sinong binigyan at bakit di inaibigay?
Kilala nila yon. Alam nila kung sino sila.
Siyempre, mas maganda naman din na maliwanag, malinaw.
Ah, pinakamaganda, mag-interview ka simula sa simula ng itong barangay na to, paikot sa lahat dito.
Oh.
Malalaman ninyo yan.
Okay.
Napakarami niyan. Tsaka yan yung barangay na walang illegal. Legal ang kuryente, legal ang tubig, legal ang wifi. Diba? O, saan pa sila ngayon hihingi ng tao para iboto sila? Wala na. Saan?
Wala na. Oo, lahat. Walang edit.
Naka-live kami, ma'am, oh. Para at least, ano.
Maging bias kayo. Okay lang sa inyo. Ang hiling lang namin, lahat ng sinasabi nila obstruction, gibain nila.
Kasi pawak ka mo saglit lang. Aayusin ko lang.
May panukat siya eh.
Thank you. O, sa 1,000 viewers natin dyan, mga what happened? What happened, Bella?
Yorme! Bibigyan ka naman may panibago kang ano, plano para sa amin. Hintay namin yan.
Oh, magsalita po kayo.
Ha? Lagi mo na kasi nanalo ka rito, halos nagpakamatay kami nung tumakbo ka. Lahat kami nasa iyo. Tapos ganito, ginawa mo sa amin. Mga bata na trauma habang bakit dati. Huwag kang basta maniniwala sa isang tao. Ayun. Ilang tao lang.
Naniniwala, hindi nga nananalo rito eh.
Yung pinaniniwala ko na nanalo. Tsaka yung chairman namin, walang kamag-anak. Isa. Kasama lang sa mga pero bakit ang dami namin? Hindi namin kaya.
Hindi siya sir naman. Hindi siya sir naman. Ha? Hindi ko alam, nakita ko kanina.
Wifi sir.
Tara na, tara na. Paulit-ulit yung sinasabi mo.
Pinadali lang nila yung trabaho ng barangay ngayon. Wala nang babayarang wifi, wala nang babayarang kuryente, wala nang babayaran tubig. Saan ka nakakita ng daycare? Nagpo-provide ang chairman namin ng pagkain sa mga bata. Alam magkano lang emergency calamity rito? Magkano yung emergency calamity? Nasa 40,000. Ilang daang residente nandito. Nag-abono chairman namin para kahit paano yung bigas sakto ng mga tao. Mahigit 1 kilo lang dapat ang mabibigay. Ginawang 3 kilo ng chairman namin. Galing sa bulsa niya. Pero ang swerte niya, kung kay Terry magkano, may 30 lang. Ang liit lang nitong barangay na to. Sayang. Pera ng gobyerno yan, di ba? Hindi kami sagasa dyan. Kaya lang kami nasagasaan dyan. Mga bata sa mag-aaral. Wala nang eskwelahan.
Wala, nag-iyakan kanina, nagtitilian. Kasi habang nag-aaral sila, nag-iiba.
100 pa.
Lumayo na ako.
Uy, ano ka nila? Dennis.
Kanina pa yun? Kanina pa yun.
Dennis!
Pinag-iinalayan.
Ay!
Tayo!